At dahil sa hapon na, at hindi pa kami nanananghalian, eto, pumunta kami ng mall. Nandito kami sa Tutuban. Dahil yung aking anak eh, di ba, nang nanalo nga nung nakaraan sa kanyang contest, nag-promise ako sa kanya na pakakainin ko siya sa Greenwich. So ito, nandito kami sa ngayon sa Greenwich, nakapag-order na kami habang naghihintay kami ng aming order. Ito, dalawa busy sa pagse-cellphone. Ayan. Tapos, maya-maya nga, ayun na, dumating na yung aming order. Unang nilapag yung aking order, may lasagna, tsaka carbonara naman yung sa aking anak na may kasamang chicken. Yung sa aking anak na lalaki ay wala pa. Tapos maya-maya nga, ayan, dumating na rin. Ang order niya ay chorizo, yung may toppings. Tapos may isang solo na uh, pizza. So, ang sarap ng chicken nila dito. Yummy. Busog kami. Ang sarap ng kain namin. Ayan, lasagna with chicken and rice yung sa akin. Tapos, yung sa aking baby girl naman ay, ano nga to? Ayan, ayan o. Sarap-sarap ng kain ko. Masarap pala. Sarap pala ang chicken sa Greenwich. O nagkataon lang talaga na masarap. Niloloko pa ako ng anak ko. <laughs> Tingnan mo, anak ko yung pinahawak ko ng video, pinagloloko kami. Diba? Ang sarap. Mm, sarap. Yummy. At dahil nga late na yung lunch namin, alas tres na. Ayan. Ayan, lalaki ng subo. At saka lang talaga naman sarap naman talaga. Ayan, kayo. Try nyo kumain sa Greenwich. Ayan, Greenwich ah. Pinili ka ng anak ko. <laughs> Ay, dito kami kumain. Tapos with isang solo pizza. Ang sarap din kasi all in. All in one yung in-order namin. Ayan, yan. Cheesy ang kanilang pizza. Ang tagal pang isubo ng anak ko. Hinihintay ko na isubo niya kasi bibidyohin ko. Ang tagal isubo, hindi niya masubo-subo kasi mainit daw. Ayan. O, diba? Naiinitan daw siya. Sabi niya sa akin, "Mama, ang init nga eh." Sabi ko, bilisan mo na, isubo mo na. <laughs> Ayaw niya. Pero ang sarap ng pizza kasi mainit pa. Yung cheese niya, ma-creamy. Maano mo talaga yung cheese niya. So, ayan. Masarap ang kain namin. Kain tayo. Diba, malapit ko na maubos yung sa akin, pero yung lasagna ko hindi pa nababawasan. Yummy, yummy! Siyempre, masaya yung aking baby girl. Kaya, kayo, pagka halimbawang merong sinasalihang patimpalak ang inyong mga anak, and bigyan nyo sila ng prize para pangako niya, bigyan nyo ng prize kapag ka nanalo para magsumikap. Kaya yan, nanalo siya, first place sila. So, ayan. Kaya sabi ko sa kanya bago siya umalis, kailangan manalo sila. Kasi pag ano, kakainin ko sila, kakain kami sa labas. Aba, pagdating pa lang, salubong na kagad sa akin. Sabi niya, kakain tayo, first place kami. Hmm. Ayan, happy daw siya. Hmm.
Happy, happy. Si kuya din, happy din. Ayan. Very, very happy. Ayan, ubos na ang aming pagkain. Simot na simot. Pati ano, kulang na lang kainin yung buto ng chicken eh. At sayang. And syempre masaya kami. At yan, pauwi na nga kami. Pero actually, hindi na naman kami dyan umuwi. Nag-ikot-ikot muna kami dyan sa Tutuban. Sa Tutuban lang naman yan. And umakyat muna kami dun sa food court. Umupo-upo muna kami. Nagpalamig-lamig. Kasi pag umuwi kami ng bahay, tutulog lang din naman. Kaya nag-ikot-ikot muna kami. Ayan. Konting ano muna, pahinga-pahinga. Tapos, yan, pagkatapos niyan, syempre, uwi na kami. So, maraming salamat. Thank you for watching. Enjoy! Have a nice day, everyone. Thank you to my followers, friends, and always supporting us. Thank you, thank you. Sa labas pala ng Tutuban, ayan, no, nakita namin, may food court din pala, may kainan. Sabi ko nga sa anak ko, may kainan din pala dito, dapat dito ka na tayo kumain. Sabi naman ng anak ko, walang aircon. <laughs> Eh, napadaan kami. Ang dami mga kainan, mga pagkain sa labas ng Tutuban yan. Thank you, bye-bye!